Isang mapagpalang araw sa inyong lahat mga kapatid at welcome na naman sa ating munting channel. Sa bidyong ito ay magtuturo na naman po ako sa inyo ng isang karunungan, at ang karunungan pong ito ay para po mapaamo at mapalambot ninyo ang matigas na kalooban ng isang tao. Kapag gamit ninyo ang kaalaman na ito sa tao na may matigas na kalooban, ay talagang aamo siya sa inyo at matutunaw ang kanyang damdamin sa inyo na para bang tubig. Pero bago natin ipagpatuloy mga kapatid, ay inaanyayahan ko muna ang mga first time pang napadaan sa channel na ito na mag-subscribe na po kayo at pindutin ang inyong notification bell. Pakishare na din po ng video ito. Salamat po sa inyo. Ang karunungan po na ituturo ko sa videong ito sa inyo mga kapatid ay may kinalaman po kung papaano mapaamo ang isang tao na mayroong matigas na kalooban. Magagamit po ninyo ito sa lahat ng tao, mapababae man o lalaki, mapatanda man ito o bata. Napakamakapangyarihan po ng orasyon na ito at napakasagrado. Kaya naman po nararapat po itong gamitin lamang para sa kabutihan at huwag po itong gamitin sa kahinaan ng isang tao. Nang sa ganoon po ay hindi ninyo mararamdaman ang balik nito sa inyo. Magagamit ito sa inyong mga kapamilya, sa inyong mga kaibigan, o di kaya sa inyong mga kakilala, at maaaring gamitin sa inyong mga masusungit na boss para po siya ay aamo sa inyo at ikaw ay kanyang magugustuhan at hindi ka na papagalitan nito. Gamitin lamang ito araw-araw sa tuwing ikaw ay haharap sa tao na masungit o may matigas na kalooban. Maaari din po itong gamitin kung ikaw ay mayroong hihingin na pabor upang ipagkaloob niya sa inyo ang pabor na inyong hihingin. At sa mga kapatid natin na bago pa lang sa channel na ito at hindi pa nakasubok gumamit ng mga orasyon, ay inirekomenda ko po sa inyo na pag-aralan po ninyo muna ang mga video na ilalagay ko po ang link sa description Ito po ang mga video na makakatulong sa inyo upang makapagsimula po kayo na makapagpagana ng mga orasyon, sapagkat kung wala po kayong kaalaman sa pagpapagana ng mga orasyon ay hindi nyo din po magagamit ang karunungan na ituturo ko po sa videong ito ngayon. Kaya kung ikaw ay wala pang karanasan sa pagpapagana ng mga orasyon, ay tingnan po muna ang mga video na ilalagay ko ang link sa description. Nang sa ganoon ay may idea kayo kung papaano ang pagpapagana nito. Simulan na po natin mga kapatid. Ito po ang pamamaraan sa pagpapagana o paggamit nito sa taong inyong gagamitan. Una po sa lahat, bago umalis ng bahay ay magdasal po muna ng tatlong Ama Namin, tatlong Aba Ginoong Maria at tatlong sumasampalataya. At kapag kayo po ay nasa lugar na ng taong masungit na gusto ninyong paamuhin, ay usalin po lamang ang mga orasyon na ito sa inyong isipan ng tatlong ulit at pagkatapos po ay pasimple po na pumadyak sa lupa ng mahina ng tatlong ulit po, nang sa ganoon ay mapaamo ninyo ang tao na gusto ninyong mapaamo. O maaari din po na pagkatapos na usalin sa isipan ng orasyong ituturo ko ngayon ay isunod po ang kanyang pangalan at pagkatapos ay ipadyak po sa lupa o sa simento na inyong tinatapakan. Ito po ang orasyon. Jesus, Ursula, Hudim, Tamtam, Biglam, Hum, Nurak, Arikam, Itarum, Ioraska, Binirum, Alta, Alta, Darit, Dios Igusum, Dios Iriorum, Dios, Bael, Sipugo, Liliagiris, Agalyirip. Yan po ang orasyon na inyong uusalin sa inyong isipan kapag kaharap na po ninyo ang taong nais ninyong paamuhin. At sigurado po na matutunaw ang kanyang matigas na kalooban na para bang tubig na siya ay aamo sa inyo at ikaw ay kanyang magugustuhan. Sa mga baguhan pa po sa mga orasyon ay tingnan po ang mga link ng video sa description na aking ilalagay at pag-aralan po ninyo ito. Nang sa ganoon ay mapagana po ninyo ang mga orasyon na tulad nito. Gamitin po lamang sa kabutihan ang orasyon na ito sapagkat ito'y sagrado at galing sa ating Diyos. Hanggang dito na lamang po ang aking video. Marami pong salamat sa inyong panonood at pakikinig. God bless po sa inyong lahat.